tayo. Pag-usapan natin sa pang-trending na balita. Tanda niyo pa ba yung nag-viral noon na diwata? Siya po yung nahuli, narumampa pa nga sa pisinto. Pero ibang-iba na po ang image niya ngayon. Dahil si diwata, successful business owner na. Para bigyan po ng muka ang balita na ito, Mobile Journal, Mary Mon Reyes. Hanap niyo ba ay swak sa budget na Paris Food Trip? Aba meron daw niyan dito sa Pasay City. Sa halagang 100 pesos, makaka-order ka na ng overload pares dito sa May Jokno Boulevard, Pasay City. Ito ang sikat na paresan na pagmamayari ni Deo Balbuena o mas kinikilala bilang si Tiwata. Jump Pack 24-7 ang food stall na ito na paborito lalo ng motor riders at food vloggers. Ayun, hindi ko po akalain na ano, sobrang dami nung ano. Sobrang dami nung overload talaga, sulit na sulit po. Bali may rice, may soft drinks, may uh, isaw ng uh, uh, pork chop, at saka uh, chicharon bulaklak. Kadadaan natin dito. Dadaan, pagkadaan natin, kain na gad. Ang crispy nung no, ano ma'am, uh, yung, yung chicharon bulaklak. Mas the best dito kasi napakarami talagang ano, sahog. Overload talaga, sobra. Kitang-kita naman. Oh, nakakatatlong race na to. May drinks pa. Oh, libre, libre soft drinks pa. Ang presyo niya pang masa, yung uh, toppings uh, yung laman talaga overload. Ali sabaw, isang soft drinks, ali kanin. So, kung susumahin talaga lahat ng mga Opa. nagtitipid, pwede po siya dito. Bukod sa sulit na food trip, dinadayo rin ang pwesto ni Diwata dahil sa kanya mismo. 2016, naging viral siya sa balita bilang biktima ng pambubugbog at pananaksa. Pero kinaya pang rumampa sa presinto sa harap ng media. Sinaway niya raw kasi ang dalawa niyang kakilalang gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Yun nga lang, siya ang napag-initan. Eight years na ang nakalipas, move on at move forward na raw si Diwata. ako um, sa ilalim ng tula, yung tulay nakatira, tapos nangalaka lang ako. Tapos nag ako for how many years. After ng construction, nag tapos nag-ipon ako, nagtinda ako. Hindi pa muna dati Paris yung tinda ko. Nung nakaipon na ako, mayroon akong friend na marunong mag-Paris. At sa tulong niya, nagpares kami dalawa hanggang ngayon kinarere ko na yung pagpapares mula sa maliit na pangarap unti na unti-unti nang nabubuo nakapagpundar na siya ng sarili niyang sasakyan at mayroon ng tahanan na inuuwian aba kahit love life meron na rin daw si Diwata pero dahil aware din siyang sila ay mga illegal vendors dahil sa pagtitinda sa kalye next na raw sa kanyang bucket list ang sariling pwesto para sa kanyang parisan. kaso hindi ka ba lugi sa 100 peso overload paris mo Diwata sabi ko kumita na ako ng kaunti basta mas holder ko lang lahat ng expenses ko. Yung mga tao ko, mga pagpasweldo ako. Kahit matirang sa akin, konti-konti lang. Kahit wala pa nga, basta bumalik yung punan, okay na yun. Masaya kasi ako. Pag nakikita ko, mas masaya din yung mga tao nakikita kong kumakain sa tindahan ko. Sabi nga ni Diwata, walang imposible. Mangarap ka lang at magsumikap, pwedeng umahon sa hirap. Mobile Journal, Mary Mon Reyes po. Hatid ang muka ng balita.